May dumating na parcel galing sa sister-in-law ko para sa amin. So, bubuksan ko ito. Alam mo, kung mabait ka sa sister-in-law mo, sa family ng husband mo, hindi talaga, ano talaga, hindi ka kakalimutan. Pero kung ika'y madamot, pamilya ng side ng asawa mo, di mo mabigyan, pagdamutan ka din. Ano kaya yung pinadala? Ito yung pinadala. Oh, to Harvey. To Mommy. Ah, for me. Oh, to Mommy. Three Curtis. Category. Oh, my God. Galing sa sister-in-law ko. Hmm, perfume. Pinadala na ako ng sister-in-law ko. I like this color. Not only three. Okay. All my favorite color. What is this? What is this, huh? Doti for Luna? <laughs> Deposit. Ito, para sa anak ko, para sa pamangkin niya. Tingnan ko nga. Three Curtis also. Para kay Harvey. Oy, maganda ah. Para kay Harvey. Ito. Ganda ah.
Galing to Hyderabad. Kasi andun yung kapatid ni Kailash. Mura daw doon yung mga te, ganito. Yan. Indian dress. Aray. Namkin. Indian snacks. Indian snacks. Dinadala niya. Oh, dito, ito, Rakli. Ah, kasi festival nila yung, ano, sister, uh, brotherhood. Yung maglalagay ka ng bracelet dito sa brother mo, festival nila. Ito. Kaya siya nagpadala din. Festival. Kasi meron silang festival dito na para sa ano, sa magkakapatid. Ah, ito. Ito. I, ano, i, i, ilalagay dito sa ano, maging bracelet siya. Para sa kapatid niya ito. Para sa asawa ko. Typical Indian snacks ito ah. Pinadala niya. Para sa father niya. Ito ah. Achari coin kakra. Snacks nila. Masarap ito. Hindi lang, dahil ano lang, ano tawag? Pizza, Monaco pizza. Ano lang? Ano tawag? Maanghang lang. Ay, hindi pwede sa akin. Pati, ano to? Chocolates, biscuits.
Ay, hindi, biscuits. Chatpata. Paborito ni, paborito ni, ng, ni Harvey, ni Kayla, saka father-in-law ko. Yan. Yan. All round there. Potato. Potato ito. Potato, like potato chips siya. Ito yung pinadala niya. Salamat sa aking sister-in-law. Salamat. Ingat kayo dyan. Wala dito si Harvey. Ang nag-video una yung asawa ko, pero hinatid si Harvey sa, tuto- sa tutorial niya. Hinatid, kaya ako ngayon nag suka, ano, ano, kusang mag-isa mag-video. Salamat din sa pinadala mong damit sa akin. Usually, paborito ganito lang, t-shirt saka leggings. Salamat ito dito sa pinadala mong dress. <coughs> Salamat. Salamat dito sa tatlong dress na pinadala mo. Ito ay para kay Harvey ito. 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 Kay Kabita Bat, salamat sa, sa ano, sa mga damit na pinadala mo at saka snacks. Ito sa father-in-law ko. Oo, ito sa father-in-law ko ito. Alam niyo, yung sister-in-law ko mabait. Mabait talaga. Kung andito yun sa bahay, hindi yun ano, yung tumutulong sa akin din. Hindi inaasa sa akin lahat. Tumutulong yon. Hindi kuripot. Mapagbigay yun. Mapagbigay talaga. Bibili yon. Kung darating yan siya dito, bibili ng mga ano-ano yung pagkain. Pero ako sinusuklian ko talaga. Salamat Kabita Bat, kay Kusali at sa, sa, sa father mo. Sa father mo Kusali, kay Jijaji, salamat sa presence na ito. Salamat.